Ang nilalaman ng ating video.
That there's something attached to this doll and that you're here. What the have to give us?
Mula sa albularyong may black magic, ang multo ng isang lalaking veteran war sa haunted house hanggang sa isang mapangahas na demonic doll, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na trending ngayon sa TikTok na kung saan, ang albularyong ito, habang nagsasagawa ng isang orasyon sa loob ng isang bahay upang mapaalis ang masasamang espiritu, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan ang makukuhanan ng kanilang kamera. Pagmasdan ninyong mabuti.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Syuhada madam. Hada muskilah namin.
Makikita sa video ang bigla na lamang pagtilamsik ng mga tabla buhat sa pintuan na naging dahilan upang masira ito. May nagsasabi na kagagawan nito ng masasamang espiritu bilang pagpapakita ng galit nito sa isinasagawang orasyon ng albularyo. May nagsasabi din na may black magic ang albularyo na naging dahilan ng pagtalsik ng mga tabla ng pintuan. Ang video naman na ito na trending ngayon sa internet, na nagpapaalala na ang panganib kahit saan ka magpunta ay posibleng mangyari at sumunod kahit paman sa harap pa mismo ng inyong bahay at pintuan. Kagaya na lamang ng matutunghayan yung pangyayari sa video na ito. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video na matapos lumabas ng ginang na ito, habang ito ay may hawak na anak na babae, ay bigla na lamang may sumunod ditong isang estranghero buhat sa kanilang likuran lamang na hindi alam ng ginang na ito na may sumusunod na pala sa kanila. Dito rin ay makikitang tinakpan pa ng lalaki na ito ang kanyang mukha ng tela bago pa man ito makapunta sa may pintuan, indikasyon na mayroon talaga itong masamang balak. Matapos naman makapasok ang ginang at maisara ang pinto, ay siya namang pagdating ng estranghero na ito na makikita ang puwersahang pagbubukas nito ng pintuan. Sinasabi din na kung nahuli ng ilang segundo ang ginang na ito sa pagsasara ng pintuan ay baka naabutan sila ng masamang lalaki na ito. Matapos makita naman ng ginang na ito ang doorbell camera footage nila, ay agad itong tumawag sa polis. Ang sumunod namang video na ito ay nagmula sa Urban Exploration YouTube channel na Breaded Explorer, na kung saan ay kanyang pupuntahan at bibisitahin ang isang pinaka nakakatakot na abandonadong children's hospital na itinayo pa noong mga 1800s at naabandona noon pang mga 1980s. Bago pa man pinuntahan ito ni Colin ay sinasabi niya na hindi siya naniniwala sa mga multo at mga aswang. Subalit ng kanyang bisitahin at puntahan ang abandonadong ospital na ito, ang kanyang paniniwala na walang multo at aswang ay tila ba nabaliktad na.
Oh my goodness me, this is super, super creepy. Oh, look at these old chairs. This is so creepy in here. This is so creepy. Do you know, I've been to a lot of buildings and places on my own, but this place here is giving me the chills like you wouldn't believe it. I think this place closed back in the 1980s. You know, it's been empty for a very, very long time. I'm actually surprised it's still here. Normally they bring these places down like... What's that? Oh, I'm hearing noises in here now. That wasn't nice. It sounded like footsteps. That was really creepy. That was really creepy. Oh, so that was me. I kicked <laughs> something.
Sa kanyang pagpasok sa nasabing ospital, dito ay kanyang nalaman at nakita na halos lahat ng mga equipment ng nasabing ospital ay nasa loob pa rin ng abandonadong building na ito.
Ayon pa kay Colin, pagkapasok pa lamang niya ng ospital ay nakaramdam na siya ng takot na sinundan pa ng mga footstep mula sa paligid ng building, subalit nang kanyang hinanap ang pinagmumulan ng mga footstep na ito, ay wala naman siyang nakita na kahit sino o ano sa building. Sa kanyang pag-akyat naman sa susunod na floor, dito ay kanyang nakita ang panganib ng paglalakad sa floor na ito dahil sa sukal na nakakalat sa paligid at flooring nito. Subalit sa kagustuhan niyang ipagpatuloy ang pag-i-inspect, dito ay nagpatuloy pa rin siya sa paglalakad sa lugar na ito. Makalipas lamang ang ilang sandali, dito ay may nakakakilabot na mangyayari sa kanya. Pagmasdan ninyong mabuti.
Hello? What the hell is that? Starting to be some really weird stuff in here.
Habang kinukuhanan niya ng video ang kanyang pag-e-explore, dito ay bigla na lamang may bumagsak na metal rod mula sa sahig na nasa likuran lamang ni Colin. Subalit nang kanya naman itong nilingon ay wala naman siyang nakita na tao na posibleng magbagsak nito. Sa kanyang pagpapatuloy na paglalakad at pagva-video, dito ay muli siyang nakarinig ng mga kalabog buhat naman sa katabi nitong room. Nang kanya namang tiningnan ang room na ito ay wala naman siyang nakita na kahit sino o ano dito na pwedeng pagmulan ng ingay. Dahil dito ay nag-set up siya ng static camera upang makuha na nito ang kanyang pag-e-explore at pagpasok sa corridor at sa iba pang room. At eto naman ang nakakakilabot na susunod na mangyayari. Pagmasdan ninyong mabuti.
Nang lumalakad naman si Colin sa corridor, dito ay may narinig siyang malakas na ingay na malapit lamang sa kinatatayuan niya. Dala ng kanyang pagkagulat at takot, ay tumakbo na lamang si Colin pabalik ng corridor. Dito rin ay makikita ang nakuhanan na black figure na tila ba isang bata nakatayo mula sa bandang dulo ng hallway na animoy pinapanood si Colin habang ito ay naglalakad. Makalipas lamang ang ilang segundo ay bigla naman din itong naglaho na parang bula. Dala ng kanyang takot ay nagdesisyon na lamang si Colin na lisanin ang nasabing ospital. Makalipas lamang ang ilang araw, dito ay nagbalik muli si Colin subalit dito ay sa oras naman na pitch black.
I'm here on my own in the pitch black, and already I'm getting freaked out. And I'm not even in the building yet. Cannot believe that I'm doing this on my own at night. Oh, okay. Okay, right. Definitely not going up that way first. I'm going this way first. Oh, why am I doing this? Why am I here? Why am I doing this? I think I'm talking a lot just so I can like distract my mind, because I cannot believe I'm in here on my own at night. Oh, this is creepy. This is definitely, without a shadow of a doubt, the creepiest thing I have ever done in my life. I don't even know if I could top this, to be honest with you. <sighs> Oh my God. It is absolutely freezing in here. Oh, it is absolutely freezing. Why is it so cold? It wasn't this cold last time. Right, let's do this. What the hell was that? What the hell was that? I'm sure I heard something. I don't know. It's probably just the wind.
Oh. I mean, it is a little bit windy out there today, but it's not. What was that? Okay, this is the worst part for me.
Sa kanyang pagpasok muli sa ospital na ito, dito ay naalala ni Colin ang kababalaghan na nangyari sa kanya nung huling punta niya dito na kung saan ay nakakita siya ng black figure ng animoy isang bata. Sa muli naman niyang pagpunta dito ay nakarinig naman siya ng mga tunog ng bell sa paligid, subalit nang kanya itong hinanap ay wala naman siyang nakita. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore naman, ay nakatanlo siya ng animoy itim na nilalang na nagswiswing na ulo mula sa siling ng patiwarik. Subalit ito ay hindi nakita at napansin ni Colin ng mga oras na iyon, sa halip ay nagpatuloy pa rin ito sa pag-e-explore.
That's the staircase back downstairs again. We've got the second half of the upstairs bit. God, where is that breeze coming from? It must be coming from that loft space. Goosebumps on my whole body right now are just... You could probably strike a match off my skin. Look at this little... <gasps> Oh, what was that? What was that? Oh, God. Yeah, this little fungus growing there on its own. What the hell was that? I think it's just stuff falling from the ceiling, but it's bloody frightening the life out of me. Right, we've only got a couple more rooms up here. Look at all that insulation coming down. Yeah, any heavy rain here would obviously completely saturate the place, and this insulation does hold water like a sponge. Whew. Oh, why does it look like a leg sticking out that door out there? It's not, but oh, it's got all these ideas going through my head at the moment. Whoa. That's something there. That can't be.
Nang makaakyat naman si Colin sa hagdanan, dito naman ay nakarinig si Colin ng malakas na kalabog mula sa hallway na dahilan upang mapahinto siya sa kanyang paglalakad. Nang nagpatuloy naman muli siya sa paglalakad, ay muli naman itong nakarinig ng malakas na kalabog subalit nang kanya itong hinanap sa kalapit room nito ay wala pa rin siyang nakita. Dahil sa kanyang takot ay nagdesisyon na si Colin na umalis ng nasabing area. Subalit eto naman ang susunod na mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Oh God, okay. Oh, I've never been so scared. I've never been so scared.
I'm getting out of here. I've had enough. Fuck that. Fuck that. That was weird. That was really, really weird. What is it about this place? Oh, I hate this place, I really do. Just listen. Oh, God.
Maririnig sa video ang malakas na ingay na nagmumula sa may hagdanan, subalit nang kanya namang tiningnan kung saan nagmumula ang ingay na ito, ay laking gulat niya nang biglang may gumulong na pula na bola mula sa hallway malapit lamang sa kanya. Dala ng kanyang matinding takot ay tumakbo na lamang siya papalabas ng nasabing building. Maraming mga viewers ang nagsasabi na maaaring ang animoy black figure na bata na kanyang nakikita sa loob ng building na ito ay isa sa namatay na bata sa loob ng ospital na ito. Ang paranormal investigators na sina Jordan at Johnny ng YouTube channel na Paranormies ay iimbestigahan naman ang isang journal na nakita sa itaas ng attic ng nagngangalang Richard. Sinasabi ni Richard na matapos nitong makita ang journal na ito, dito ay nagsimula ng mangyari ang kababalaghan sa kanilang rural farm na matatagpuan sa Manitoba, Canada. Ayon pa kay Richard, hindi niya alam kung sino ang nagmamay-ari ng nasabing journal. Subalit may hinala siya na ang may-ari nito ay isang mentally disturbed na isang war veteran dahil sa nilalaman nito ang hinggil sa patayan na nangyayari sa isang gyera. Sa kagustuhan nitong mahanap ang kasagutan sa kanyang mga katanungan hinggil sa notebook na ito at sa kababalaghan nangyayari sa kanilang tahanan, dito ay nag-set up si Richard ng mga static camera sa kanilang bahay. Pagmasdan ninyong mabuti ang nakakakilabot na makukuhanan ng kanyang camera. Nang matanggap naman ng Paranormies team ang video mula kay Richard, dito ay agad silang nagsagawa ng plano upang imbestigahan ang kababalaghang ito na nakuhanan ng kamera ni Richard. Dito ay napagkasunduan ng Paranormies team at ni Richard na mag-iistay ang dalawa sa loob ng 2 gabi sa kanyang tahanan.
Dito ay ibinigay ni Richard sa dalawa ang journal at umalis muna ng dalawang gabi sa kanyang bahay. Nang unang gabi ng dalawa, dito ay umupo sila sa table ng kitchen at nagsimulang sabihan ang nasabing espiritu na pagalawin nito ang mga card sa table, at ito naman ang nakakatakot na susunod na mangyayari. Pagmasdan ninyong mabuti.
If there's anything, can you move these cards?
Just do something, like all I gotta do is just go like, I just do something with the cards.
Okay. Oh, that freaked the out of me. What did it say?
Yeah, now it's level.
Level?
Now it's starting to say stuff.
Makikita sa video ang kusang paggalaw ng isang upuan na nasa katapat lamang na pintuan ng living room. Dahil sa pangyayari, si Jordan ay agad nagsagawa ng sensory deprivation session. Dito ay tinakpan niya ang kanyang mga mata at tainga habang inaantay nito ang kasagutan ng nasabing nilalang na manggagaling sa spirit box. Dito rin ay sinabihan ni Johnny ang nasabing espiritu na magpakita ng sign sa sinumang espiritu na naruroon ng mga sandaling iyon. At eto naman ang susunod na mangyayari.
Let us know you're here. Thank you. Oh, my hands are shaking. Jordan, the cabinet is open, man. And I put the K2 meter to it and nothing happened.
Oh man. What? Okay, what happened?
I was standing here and I was filming and then it just opened up.
Blasting.
Let us know you're here. Thank you. Oh, my hands are shaking.
Kagaya ng naranasan ng may-ari ng bahay na biglang pagbukas ng pintuan ng mga cabinet ng kitchen, dito rin ay kanila itong naranasan. Dahil dito ay naglagay na sila ng static camera sa kitchen at nag-iwan din ng dalawang motion-activated dolls at isang piano mat sa isang room na malapit sa hagdanan. Pagkatapos ay umakyat na ang dalawa sa kwarto ni Richard kung saan ay matatagpuan naman sa itaas ang attic, kung saan din nakuha ni Richard ang misteryosong journal. Panoorin ninyo ang susunod na nakakakilabot na mangyayari.
Reason.
Reason?
Reason did you have? What reason did you have? No way.
Oh, holy shit. It just flicked the light on.
Isn't it kind of strange that... Whoa. Isn't it kind of strange that... Whoa. Isn't it kind of strange that... Whoa.
Makikita sa video ang kusang pag-turn on ng ilaw mula sa itaas ng hagdanan, dito rin ay maririnig ang kusang pagtugtog ng piano mula naman sa downstairs. Dito naman ay wala silang kaalam-alam na may nakuhanan na palang dark figure ang kanilang static camera papunta ng kitchen na kung saan din matatagpuan ang isang piano mat na kanilang nilagay. Maraming mga viewers ang nagsasabi na maaaring ang nakuha ng dark figure sa loob ng bahay na ito ay siyang may-ari ng journal. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa kababalaghang nangyayari sa bahay na ito ni Richard? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na trending ngayon sa TikTok, na kung saan, sinasabi na ang video na ito ay pagpapatunay lamang na ang pagpaparamdam ng isang namayapang mahal natin sa buhay ay posible at pwedeng mangyari. Makikita sa video ang paggamit ng mag-ina ng snow globe, bagay na kanilang ginagawa taon-taon kasama ang kanyang namayapang ama. Bilang pag-alaala sa namayapang ama, bumili siya ng snow globe para i-celebrate nilang mag-ina ang New Year. Ayon din sa uploader, ang snow globe ng kanyang ama ay hindi na gumagana ng matagal na.
2, 3, straight up.
Subalit panoorin ninyo kung ano ang mangyayari habang sine-celebrate nilang mag-ina ang pagsalubong sa bagong taon.
All right, ready? 1, 2, 3.
Maririnig sa video ang biglang pagtunog ng snow globe na pag-aari ng kanyang namayapang ama.
Happy New Year! Happy New That has not worked!
Sinasabi na kahit pa man namayapa na ang kanyang ama, ay sinubukan pa rin itong iparamdam na naruroon pa rin siya sa kanilang tabi at pagse-celebrate ng kanyang pamilya sa New Year. Kahit pa man sinasabi na coincident lamang ang nangyari, dito naman ay nakapagtataka ang tama at eksaktong timing ng nasabing pagtunog nito. Para sa mag-ina na ito, sapat na malaman nila na naruroon pa rin ang kanyang ama na hindi sila nakalimutan at iniwan kahit pa ito ay sumakabilang buhay na.
That has not, I've twisted it! That has not worked! That's my dad's snow globe. Like, we designated that to, like, be my dad. Oh. <laughs>
Ang YouTube team na may YouTube channel na Tommy Amongst the Tombstones, ay papasukin naman ang Haunted Hinsdale House na matatagpuan sa New York, na kung saan ay makakasagupa nila ang sinasabing isang demonic doll. Sa pagpasok pa lamang nila ng nasabing bahay, dito ay nakarinig na sila ng mga nakakakilabot na ingay.
Can you show us where you're at in the house, please?
Did you hear something?
Yeah, what was that? In the corner.
Sa kanilang pag-akyat sa itaas ng bahay, dito ay kanilang inalis mula sa case ang nasabing doll na kalaunan ay kanilang napagtanto na hindi pala dapat ito inalis sa lalagyan. Habang hawak naman niya ang nasabing doll, ang kanilang REM pod ay biglang namatay.
That's temperature.
And it's red, like it's hot.
No, it's always red when it's temperature.
Can you step away from that, please? You're making it chilly.
Dude, this smells burnt.
Well, yeah.
Like,
Dito ay muli itong namatay nang nagsabi sila sa nilalang na ito ng isang sign.
the sign that you're here. That's that one. Behind you.
Oh.
Thank you.
Tila ba ang nasabing device ay kinokontrol ng kakaibang nilalang?
What? Give a sign. It's both of them.
No way.
Oh.
That's weird.
Simultaneously, like,
Wow.
I've never heard them both go. That's
Dito naman ay may makakaptured na kakaiba ang nasabing device. Pagmasdan ninyong mabuti.
that there's something attached to this doll and that you're here. What asked to give us? What was that? That was a girl. Oh.
Maririnig sa video ang tila ba boses ng isang babae. Sinasabi din na maaaring nagkamali sila ng pagtanggal sa nasabing doll mula sa lalagyan nito na naging dahilan ng mga kababalaghang nangyayari sa kanila. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.